Welcome to my video for today. Ang ating pong unang gagawin is magluluto tayo ng sopas. Ayan. Nagluluto po ako ng sopas. Hindi ko na po pinakita kung paano ko po ito niluto. Ang una ko pong ginawa, naglagay po ako ng mantika, pinainit, nilagay po ang bawang, kasunod po ay sibuyas. Kasunod ng sibuyas ay mga rekados. Katulad ng Knorr cubes. Katulad ng yung mga taba, ganan. Tapos, nilagyan ko ng tubig. Lagay ko ng tubig, nilagyan ko ng sopas. Lagyan ko ng sopas, nilagyan ko po ng paminta. Paminta, asin. Ayan po. Yun po ang aking ginawa. At makikita naman po ninyo, guys. Kumukulo na po siya, guys. Kita naman po ninyo kumukulo na. Wala po akong pangarap maging chef. Pero guys, mas mabuti na yung may alam sa pagluluto. Ayan guys, lagyan po natin siya ng Alaska Evaporate. Wala po itong ganong lahok, pero pag natikman nyo to guys, mapapasabi kang wow at hindi mo makakalimutan ang luto na ito. Ito po ay simple at ito po ay diskarte. Kahit wala kang lahok, pwede ka pa magluto ng sopas kahit wala kang kahit na anong lahok. Evaporate lang po ang nagpapasarap. Tunay at talaga namang kasangga sa abot kaya ng bulsa. Ayan na nga ho, ating nga hong nilagay na, tatapos na, wala na. At atin ho itong hahaluin. Ayan, kita naman ho ninyo. Tunay at talagang napakasarap, mukhang sopas na nga. Ako'y hindi ho nag-aral ng chef, pero talagang ako'y natuto sa aking ama. Na ako'y tinuturuan habang bata pa, ay talagang tinuturuan ako kung paano ito hihaluin at kung paano gawin. Ito ang special ho namin dito, sopas na walang lahok, pero masarap. Magic sopas. Ayan ho guys, makikita naman ho ninyo kung gaano kasarap. At ayan nga ho guys, atin ho itong hahanguin na dahil sapagkat ho ito ay talaga namang baka malabog. Masama ho guys ang labog. Tapos ihahanguin na ho natin. Yun lang ho at maraming maraming salamat ho sa panonood ho ninyo ngayong araw na ito. At yun lang ho ang aking tinuro ay sana may kaunti kayong natutunan. At yun lang ho at maraming salamat.